Unsa ang mga pamaagi sa pagmonetize sa Facebook? Ang mga pamaagi, mga ka-idol, sa pagmonetize sa Facebook naglakip sa paggamit sa ad breaks diin makakwarta ka pinaagi sa pagbutang og mga ads sa imong mga videos, mga ka-idol. Pwede usab ka makagamit sa in-stream ads para sa mga live o uploaded nga mga videos, mga ka-idol. Ang fan subscription nagtugot sa mga followers nga magbayad og monthly subscription para maka-access sa exclusive content. Dugang pa ang brand collaboration. Ang brand collaboration, mga ka-idol, usa ka pamaagi diin makapartner ka sa mga kumpanya para sa sponsored posts. Importante, mga ka-idol, nga adunay dako nga audience ug consistent ka nga quality content para makaabot sa mga monetization requirements ni Facebook. So mao na, mga ka-idol. Kato lang, daghang salamat sa inyong pagtanaw. God bless.